Ay, yung mga adik na adik sa Facebook dyan, kagaya ko. Mukhang malapit nang matapos ang maliligayang araw natin.
Mhm.
Oo. Oo, kasi dahil sa kagagawan ng mga loko-loko sa yung nagpe-Facebook, nagpapakalat ng mga peke-peke.
Oo, oo. Mga fake news, oo.
'Di ba? Yung tulad ng isang araw, may isang senador na nagpakalat ng isang <laughs> ay, hindi pala.
<laughs>
Oo, yung AI video, tapos yung iba naman deep fake kumbachero nang i-scam na mga kapwa natin.
Oo. Deep fake, oo. Ayan, oo.
Tapos yung talagang alam naman na ng Facebook na peke pero ayaw pa rin nilang i-take down.
Oo. Mm.
Kaya sabi ng iba, hindi, patanggal na yung Facebook na eh.
Ayun, Facebook na.
Paano naman kami? Paano naman kaming mga responsableng gumagamit ng Facebook?
Ayun nga, totoo.
Eh saka ang tanong diyan, pwede ba talaga nilang mapatigil ang Facebook?
Kaya ba ng gobyerno 'yan?
Kaya ba ng gobyerno yan kung talagang ang Facebook ay nagpapagamit na sa mga katampalasanan, sa mga salbahe, sa lipunan?
Ah. Oo. Sige nga. Sige nga.
Kausapin po natin ang bagong kalihim ng Department of Information and Communication Technology, DICT, si Secretary Henry Rhoel Aguda.
Oo.
Secretary Aguda, magandang morning!
Magandang morning!
Si Ka Tunying po at saka si Ka Jerry.
Magandang umaga, ka Anthony, ka Jerry. Actually, natawa ako kanina doon sa segment nyo eh. Alam nyo, ang aga-aga kasi may lakad kami mamaya, mag-ikot kami ng mga eskwelahan. Eh, pampagising po yung segment nyo kanina, yung pango na hindi naging matalas na ilong.
Oo.
<laughs>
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 Na-fake ng doktor eh.
Fake news yun. Fake siguro yun.
Fake pala yung doktor, Secretary.
Ah, ah.
Fake yung doktor, kaya nung pinapatangos yung ilong niya, imbis na tumangos, bumilog.
Ah. Tumangos. <laughs>
<laughs> Anyway po, Secretary, congratulations po for your reappointment, Secretary Aguda.
Salamat po, salamat po. And ano nga, pasasalamat din po sa Presidente kasi I serve at his pleasure in the service of the Filipino people po.
Mm.
Opo, ano po ba yung suot niyo na yung damit niyo na yan? Yan na ba uniform ng DICT? Ba't parang may DepEd?
Ay, <laughs> hindi naman po.
Mm.
Ang kagandahan po kasi sa direktiba ng Presidente, kaming mga secretaries po dapat mag-collaborate. So mahilig po kami sa collab.
Mm. Mm.
Oo.
Ito po yung programa ni Secretary Sonny Angara. Eh nakita nyo naman, ating secretary nag-iikot ng school.
Hmm.
Ako naman po ay suporta lang.
Mm.
Pag umikot kami ng school, kinakabitan namin ng connectivity.
Mm.
Eh, sabi ni Presidente, alam mo, hindi po pwede na 60% lang ang connectivity ng public school. Dapat i-push ng 100%. Kaya ito, maagang maaga pa ho, mag-iikot huli ako ng mga eskwelahan para magkabit ng connectivity.
Mm.
Oo.
Kasama po yung mga taga-DepEd din.
Ayos, ano.
Oo.
Mm.
Teka muna, speaking of connectivity, Secretary, hindi ba merong libreng Wi-Fi ngayon na napakamahal? Napakamahal na ginagastos ng gobyerno sa Wi-Fi. Sabi ko nga, kumbachero, pagka tiningnan mo yung pondo na inilaan ng DICT o ng gobyerno sa libreng Wi-Fi, mabuti pa bigyan mo na lang ng load lahat ng tao eh.
Oo. Mm. Oo.
Makakamura ka pa eh. Secretary, libreng Wi-Fi po ba yung sinasabi niyo sa mga schools?
Salamat, Katunying. Magandang ano yan, magandang tanong. Yung sa school po, ano yan, may programa kami, yung free Wi-Fi for all. Kasama po yan sa batas.
Mm.
Mm.
Nasa batas yan na free internet access in public places. And tama po kayo, sa mga unang-unang ginawa ko, tinignan ko yung mga programa ng departamento.
Mm.
Mm.
No, tapos nung nakita ko, may mga bagay-bagay na pwede tayong gawing mas mura.
Oo.
Bigyan ko lang po kayo ng datos, no? Dati, yung ginagastos natin sa free Wi-Fi per access point, nakita ko mga nasa 60,000 to 70,000 per month.
Per month, oo.
Per month.
So on its surface, medyo ba mahal? Now, marami daw reason kung bakit mahal.
Oo.
Kasi luma yung technology dati, eh, may mga rason.
Mm.
Pero ang kagandahan niyan, moving forward, because of new technology, because of better contracting process, mapapababa din yan to siguro mga babagsak natin ng 90%.
Mm.
Ibig
Aha.
Oo.
sabihin, 90% yung tatanggalin. Mga
Oo.
Aba, oo.
10% na siguro yung mga gas.
So kung dati mga 70,000 humigit kumulang ang gastos per access point, magiging ano yun, 6,000 na lang, gano'n?
Oo. Mga 6 to 7,000 naman po.
6 to
7,000.
Yon ang
O tira,
7, oo.
gagawin.
Ang laki, ang laki.
ang laki ng tipid. Hindi, ang laki pala ng kinita ng mga nandyan dati.
Ay, hindi naman po siguro. Ano lang, baka
<laughs>
Ah.
may mga rason kung bakit mahal dati.
Ah.
Ganun naman talaga ang technology.
Oo.
Pag-umpisa mahal, pag-umpisa mahal, oh.
Oo.
Oo.
Saka kasama nga sa rason doon.
Habang tumatagal, nagmumura talaga ang technology.
Oo.
Oo, tama, totoo yan. Pero yun bang 70,000 na yun nung una, ilang eskwelahan na ang nakakabit doon?
Ang total, hindi lang po eskwelahan. Sama na natin yung mga clinics at saka mga barangay.
Mm.
Nasa mga 18,000. Ang problema lang, yung 18,000 na yon, nung pumasok ako, biglang bumagsak sa 12,000.
Mhm.
Kasi may mga ibang kontrata hindi natuloy for some other reason. So pagpasok ko, inayos namin, rinecontract na mas mababang presyo, balik tayo sa 18,000. Ang
Oo.
18, oo.
target po namin, is mag 50,000 with the same budget, dapat umakyat siya ng 50 and above.
Oo.
So yung po, para mas maintindihan ng mga tao, halimbawa nagpunta ako sa isang lugar, makaka-access ako ng Wi-Fi, libre. Unli po ba yon? Unli. Tapos, ibig sabihin, 18,000 kaming tao na pwedeng maka-access doon sa access point na yon sa Wi-Fi?
Oo. Na pwedeng kumonekta.
Clarify ko eh. Ang Wi-Fi po natin, labing 18,000 na access point.
Access point, okay.
Per access point, opo.
Sige po.
Oh, per Wi-Fi
Per access point.
Per access point po, per access point, gaano kadami pwedeng makagamit?
location,
Yun po yata yung tanong ni Kumbachero kanina.
Mm.
oh, pwedeng umabot hanggang 250 people yan.
Mm.
250 people.
So, tao natin, tinitignan. Pagka halimbawa, eskwelahan, maliit yung school, 250 pwede na.
Mm.
Kung mas malaking school, lalakihan po natin yung number ng access point.
Oo.
Unlimited po yan hanggat kailangan nyo gamitin at nandun siyempre kayo doon sa area na yon, eh magagamit nyo.
Oo. Mhm.
Isip-isipin mo, laki nung matitipid.
Oh, ang laki ano?
Malaki na matitipid versus our budget before.
Mm.
So, kung total nag-o-audit pala kayo dyan, mabuti nag-o-audit kayo, Secretary. Gaano po ba ang budget ng libreng Wi-Fi na ito sa kasalukuyan?
Yung budget po nasa mga 5 billion lang naman. Yung 5 billion na yan, pwede na natin cover yung buong Pilipinas. So next year, baka hindi na kami ng additional budget, pero i-increase namin yung number of beneficiaries.
Mhm.
Ang importante po kasi sa bawat piso na gastusin namin, <clears throat> every year dumadami yung nakikinabang sa piso na yan.
Oo.
Ibig sabihin, mas maraming citizen ang nakakagamit ng libreng Wi-Fi po.
Opo.
Mm.
Opo.
Pero yung sa ang importante eskwelahan na, Secretary, dahil yun ang kailangan.
Yan ang kailangan.
Yung ibang nakikikonekta diyan, nagpe-Facebook lang, kung ano-ano lang, TikTok lang ang pinupuntahan. Pero yung eskwelahan mismo na magkaroon ng access point, gaano hong karaming eskwelahan hanggang ngayon ay hindi nasiservisyohan ng internet o ng Wi-Fi?
Ang estimate po namin nasa mga 50,000 ang eskwelahan, ano? Mga 20,000 pa yung kailangan naming abutin.
Dami pa pala. Aha, 20.
Yung sa 20,000, ako kami sa presidente, eh, tinapangan na namin, sabi namin, by end of this year, kahit na anong isla, kahit na anong bundok yan, basta may eskwelahan, lalagyan namin ng connectivity.
Oo. Uy, oho. Aba, matindi ho. So within the year, 100% lahat na ng eskwelahan ay may connectivity na.
Basta under DepEd po, yan ang commitment namin. And basta lang may kuryente.
Mm.
Kung may kuryente, nakakabitan namin yan ang connectivity po.
Aha. Aha. Eh, hindi, oh, meron na ring solar ngayon eh. Sa solar lang.
Solar panels, oh.
Total, araw din naman ang eskwela. Paano ho doon sa mga isla? Anong ginagamit sa ganon?
Oo nga. Mm.
Eh, yung nang kagandahan ko ngayon, ano, Ka Jerry, pag isla, pwede nating lagyan ng mga satellite dish.
Mga bundok. Opo. Yun.
Eh, nakiusap na rin kami doon sa mga provider ng satellite dish.
Aha.
Ibabagsak din nila yung presyo.
O yun. Aha.
Ano tayo, bagsak. Ang tawag na po sa akin, Secretary Bagsak.
Aha.
So every time makita nila ako, binabagsak ko yung presyo.
<laughs> Si bagsak presyo.
<laughs>
<laughs> Yun ho ba yung gagamitin? Yung, ginagamit ba natin yung Startol na ano ba yan?
Hindi Star Toll. Star <laughs> ano ba, nalito tuloy ako.
<laughs> Kay Elon Musk, ginagamit ba natin yon?
Yung kay Elon Musk. Starlink. Starlink, oh.
Starlink. <laughs>
Opo, Starlink po ginagamit natin. Tapos nung 2 months ago, lumipad po ako sa headquarters nila sa Florida.
Ah. Mm.
Kasama po natin yung mga other representatives ng government.
Oh.
So nakipag-usap kami sa level nila na pwede ba ibagsak niyo yung presyo.
Mm. Oo.
Ang kagandahan po niyan, tayo siguro ang magiging pangalawa sa pinakamalaking merkado ng Starlink by end of next year.
Aba. Mhm.
Kasi ibubuo nila dito ang serbisyo nila.
Aba, ayos pala, no? Mabait pala tong si Elon Musk.
Si Elon Musk, oh. Eh, kasi naghahanap ng friends yan eh.
Ah.
Hindi na sila friends ni <laughs> Donald Trump.
<laughs> Ni Donald Trump.
Eh. <laughs> Naghahanap na.
Ayos pala, ano? Tama kayo dahil ang mahal nga nung una eh. May mga kumukuha niya na ilang private individual.
Oo. Mm.
Mahal pa eh. So sa DepEd, ay sa DepEd, sa DICT, sa gobyerno, Secretary, magkano naman natin makukuha 'yon?
Mm.
Ay hindi ko pa muna marireveal ka, Jerry, kasi nagne-negotiate kami. Pero bibigyan tayo ng special government price.
Oo. Ayun.
Siguradong
Oo.
Yan po.
mababa ang presyo.
Bibigyan na mura-mura.
Opo.
Mm.
Okay, doon po sa audit na ginagawa nyo, dahil yun ang kailangan eh, bago kayo dyan, tapos pasensya na kayo, napag-usapan namin kanina K-12, medyo sabi nga ng Pangulo, frustrated kami, pero sabi ng Pangulo sa K-12, frustrated siya, pero sa DICT, frustrated din kami ni Kumbachero dyan eh.
Oo. Mm. <laughs>
Ano bang natuklasan nyo sa mga audit na yan, bukod dun sa nakita nyo na ang mahal-mahal nung wifi na pwede palang pababain?
Alam nyo, galing po ako sa corporate, ano po.
Opo.
Sa bawat kumpanya na pinapasukan ko, talagang nakikipag-ugnayan na ako doon sa internal audit team para malaman ko naman kung ano yung madadatnan ko.
Opo.
And isa sa mga unang ginawa ko po, kinausap ko yung tawag namin internal audit services.
Oh.
Ang sabi nga sa akin, first time nila nakausap yung secretary. Eh, nagtaka naman ako. Sabi ko, eh hindi naman ako ang unang secretary dito.
<laughs> Ganon. Ganon.
Bakit first time lang kayo nakausap ng secretary?
Oo.
So, masayang masaya sila.
Mm.
Kasi sabi ko, alam nyo, yung audit, hindi ko pakikialaman yan.
Basta i-audit nyo para naman malaman natin kung ano yung kailangan i-improve po. So, lumabas na po yung kanilang audit report. Ano sila, for the past 3 months, 3 months pa lang naman po tayo.
Oo.
Tama-tama, as per their commitment to me, ilalabas nila yung audit report nila on the third month. Ako sabi ko, eh hindi ko i-edit yan. Kung ano yung nandiyan sa audit report, i-submit nyo na rin sa COA. Ngayon, ano po yung nakita natin? May mga improvements na kailangan gawin. Yung nabanggit ko na nga, yung pricing, mai-improve po natin yan.
Mhm.
Yung pong mga assets ng gobyerno na hindi ba masyadong nagagamit, kailangan magamit na.
Mhm.
Dahil meron pong direktiba si Presidente, lahat po ng government assets dapat i-maximize.
Mhm.
Sayang, marami po kaming assets sa DICT na pwede
<clears throat> Na hindi nagagamit.
Oo nga.
mapakinabangan ng bayan, tulad ng National Broadband po.
Oo.
Ayan, oo.
Oo, tapos doon sa mga tao po, alam ko po,
Sa tao, yun, interesado kami. Meron bang kahindik-hindik na nadiskubre itong internal audit nyo?
ganito na lang po. <laughs> Hindi ko pangungunahan si audit sa COA report nila. Ang style ko po, hindi po ako nagpaparesign ng tao hanggat wala akong hawak. Hindi po ako naniniwala sa mga haka-haka.
Oo.
So, meritocracy po ba? So, yun po, i-clarify ko through your program, wala pa po akong pinagre-resign kahit na humingi ako ng courtesy resignation.
Mhm.
Pero ngayon nalalabas na yung audit, eh baka meron po tayong ma-call out do sa performance. May mga kasama po tayo na medyo hindi sumunod ng maayos sa mga proseso.
Mhm.
Yun, kailangan po naming i-call out. Pero karamihan naman po ng mga tao sa DICT, maayos naman po. Marami pong nagseserbisyo ng
May kon po ba? Meron ba kayong tatanggapin ng resignation at kakasuhan nyo pa?
<laughs> Baka ganun po mangyari. Eh alam niyo po, galit po tayo sa fake.
Oho.
Meron din mga nag-fake ano eh. <laughs> May mga fake din na nangyari. So hahabulin po natin yon.
May undersecretary po ba kayong kakasuhan?
Meron po yon. Siguro po pag mas maganda po, lumabas yung actual facts. Paglabas po, kahit na dito po ako magpapa-interview doon sa detalye,
Oo.
Oo.
eh lahat po pina-analyze po natin yan. Eh malamang-lamang baka sakali.
Kasi ang dami po naming naririnig tungkol sa mga procurements ng DICT na nakakalula ang presyo, tapos mga naging white elephant, ibig
<laughs>
Mhm.
sabihin, gumastos ng daan-daang milyon ng DICT, tapos hindi naman napapakinabangan ng ating mga mamamayan. At ang matindi, yung mga hackers, may mga hackers daw kayong empleyado dyan?
Dalawa po, no? Yung white elephant,
Oo.
for some reason, hindi ko na po inaano yan. Sabi ko nga, mag-explain na lang kayo sa COA. Meron eh. Unfortunately, may ganun po.
Mhm.
So ngayon, yung mga ganung white elephant, sinusubukan naming gamitin na. Kasi sayang, nandyan na eh. Yung sa hacker po, nako, ako po yung cybersecurity practitioner. Ang sa akin po, ang hacking nagsisimula from internal problem. O ibig sabihin, in the organization.
Mm.
Kapag mali yung pagkakahire mo ng tao, pwedeng yan yung manghack sa'yo. Yung bang inside job.
Mm. Mhm.
Kaya kami, pinacheck namin lahat ng mga pinag-hire namin ng mga tao in the past para malaman namin kung nagpasok ba tayo dyan ng hacker na bad ang intention.
Mhm. Mhm.
So may mga nakita po kami, meron na kaming tinatawag na persons of interest na tinatrabaho na po ng aming CICC group po.
Aha. Aha. Oo.
So meron kayo confirm. So confirm po yung information na natanggap namin na meron kayong empleyado na hackers talaga sa labas na ang hinahack pa ay gobyerno.
May ganun nga po, eh, kinukolektahan na namin ng ebidensya at alam nyo, yung intel nyo po is intel na nakuha ko rin nung pagpasok ko. So sineryoso po namin yan. Hindi dapat na kami bilang DICT ang nagbabantay ng cybersecurity, eh maluwag kami sa mga ganyang pag-hire ng mga tao.
Mm.
Dapat ang hinahire namin yung talagang gagawa ng maayos, hindi yung makukompromiso po kami. Ako po ay naging biktima sa hacking.
Oo.
Noong pagpasok ko po, yung DOTR, hinak, tapos biglang linagay yung pangalan ko. Recently po, may isang LGU, ganun din. Eh, akala po nila, hindi namin sila siniseryoso.
Mm. Mm.
Binabantayan na po namin sila. Tsaka meron po kaming case build-up sa mga yan.
Oo. Okay, eh dito ho tayo sa Facebook at iba pang social media platform.
Facebook.
Pinakikinabangan natin yan, maraming bentahe yan, pero marami ring napatunayan tayo nitong mga nakakaraan na ito'y nagagamit sa kasamaan, sa scam. Kaya ba ng gobyerno na ipatigil ang Facebook o kaya ano ba pwedeng gawin sa kanila sa dami na ng reklamo, Secretary?
Ka Jerry, alam nyo, isa sa mga una talagang habilin sa akin, yung fake news na yan eh.
Uh-huh.
Hindi lang ng Pangulo, kundi pati mga religious organization, civil society.
Mm.
Sabi nila mas talamak ang fake news, and pag hindi natin pinigil yan, isipin mo yung mga anak natin lalaki sa mundo na hindi nila alam ang truth at saka ang kasinungalingan.
Ayan nga, oo. Mhm.
Kinausap ko na po Meta, pa ilang beses ko na po sila kinausap.
And ang sabi ko po sa kanila, para maliwanagan po ng publiko, hindi po tayo humihingi ng special attention. Hindi po tayo humihingi ng special dun sa kanilang community standards.
Mm.
Gusto lang po natin matreat yung Pilipinas fairly. Kasi bakit ba naman sa ibang bansa nagagawa nila yan, napipigil na yung fake news?
Oh.
Medyo unfair naman po sa atin. Kasi sa totoo lang, hindi rin naman sila nagbabayad ng corporate income tax dito. Eh, ang laki ng kinikita nila.
Aha. Ah, ganon? Hindi sila nagbabayad ng tax sa Pilipinas?
So yun sa tanong niyo, pwede pa namin silang patigil.
Hindi sila nagbabayad ng tax sa Pilipinas.
Sorry po. Income tax, hindi po. Kasi wala silang
Income tax.
Mm.
entity dito.
Mhm.
Opo, opo. Okay.
Oo. So, kung ang tanong nyo, pwede bang patigil yan? Eh, pwede po.
Mhm.
Kasi, pagka meron na pong clear and present danger na tipo bang sasabihin nila yung Palawan, hindi part ng Philippine territory, eh, malabo na yon. Tapos kinukontinue pa nilang ina-advertise. May national security aspect na po yon.
Mm. Mhm.
Hindi kasama na rin po yung mga fake news na kumukuha ng investment sa public.
Mhm.
Madami na pong ganyan
Ayan. Ang dami niyan.
Scam.
na nasira yung buhay dahil sa fake news.
Oo.
So, ano pong oh, kailangan pa ba ng batas doon o on your own powers and authority, pwede na pong ipatigil, i-switch off na lang ang Facebook sa airspace ng Pilipinas kung ganon.
Kailangan pa ba ng batas doon? Oo, oo.
Ay, on our own po, akin, ang position ko po pwede. Pero po pwede po tayong umabot hanggang Supreme Court.
Mm.
Eh, baka sa Supreme Court, mas maganda decision na nila kung tama yung batas
Mm.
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 na implementation namin. Ngayon, maliban dyan, yung bagong Congress po at saka Senate nagsasabi they're willing to consider additional powers para sa DICT to regulate the platforms.
Mhm.
Mm.
Hindi lang Facebook po yan, lahat po ng social media platforms.
Mm.
Mm.
Ayun, eh gusto natin yan na kailangan po ng mga kababayan natin maprotektahan tayo, especially kung kinall out nyo na po sila, sinabi niyo peke ito, ayaw pa rin nila i-take down.
Oo, yun. Oo. Oo.
Meron na ba kayong ganung experience? Kinall out nyo na sila pero ayaw nila i-take down?
Meron po, ilang beses.
Naku. Mm.
Eh, ang problema po, may in-offer sila na compromise. Ang compromise nila, tawag nila demotion of content.
Mm. Mm.
Eh sa akin, bakit demotion of content? Dapat removal of content pagka kami na nagsabi na peke yan.
Mm. Pag gobyerno na, oo.
Medyo pinatatagal po nila kasi yung proseso.
Oo.
Gusto ko po sanang explain sa publiko bakit advantageous kay Facebook ang fake news.
Mm.
Bakit po?
Alam niyo po, ang fake news, ang Facebook kumikita sa paramihan ng click.
Eh ano ba naman ang maraming mag-click-click kapag ang news mo is nagunaw na ang mundo? Eh di lahat mag-click-click. Pero bawal yun kasi fake naman yun. Mahilig sila sa ganon. Eh sa akin unfair. Pwede ka naman kumita, pero wag naman yung makakakit ka sa kapwa.
Oo. Eh baka naman ho yung Facebook o ibang social media platform naghihintay lang talaga ng batas. Baka sabihin na ibalik sa atin eh. Eh wala namang kayong batas tungkol dito eh. Bakit nyo kami i-regulate? Bakit nyo kami pagbabawalan? Wala nga ho ba, Secretary?
Meron po, may international treaty pa nga na binaviolate nila. Eh, mahirap na pong i-narrate dito lahat ng mga batas na nandyan. Pero alam niyo po, ito po yung kasabihan natin eh. Pag gusto, may dahilan.
Ayun.
May paraan, may
<laughs>
Sorry, pagka gusto, may paraan.
paraan.
Pagka ayaw, eh may dahilan. Eh puro dahilan na lang.
Maraming dahilan.
Talagang ayaw nilang patanggal eh.
Secretary Henry Aguda, maraming salamat po at masarap kausap to si Secretary.
Oo. Dapat eh maulit.
Sana maulit muli. Oh, sana maulit muli, Secretary.
Sana maulit muli. <laughs>
Salamat po sa pagkakataon. Magandang umaga po. Baka hinahanap na kayo sa Brigada Eskwela ninyo. Thank you.
Opo, maraming salamat po.
Thank you.
Tatakbo na ako bago mag-school opening ngayong araw na to.
<laughs> Thank
Maraming salamat po.
Salamat po, Secretary.
you, thank you. Thank you po.